Isang mapagpalang umaga sa ating lahat, mga ka-idol. So 3:30 na madaling araw na. So araw ng linggo. So ako ay sa aking pagbiyahe, so naplatan ako mula ng Zamora, Pandacan at tinulak ko hanggang dito sa Maynila, sa Adriatico, Malate upang maghanap ng vulcanizing. So buti na lang at meron dito nakapagturo sa akin na 24 hours. Ayan. Ang layo nun. Mula ng Zamora, Pandacan ng Maynila up to Adriatico, Malate. Yan. Sa unahan ng Robinson, Malate. So buti na lang at God bless at hindi ako pinabayaan ng Panginoon dahil sa haba ng tinulak ko at sinakyan ko na rin dahil pagod na ako. Sa awa ng Diyos eh, mabait si Lord dahil ginagabayan ako at kahit papaano, so nanalangin naman tayo bago tayo umalis ng bahay. Yan. So yun ang experience ko sa umaga na ito. Dahil naghanap buhay tayo para sa ating pamilya. So yun lang ang mai-share ko sa umaga na ito. So napakahirap pala, kaya ingat po tayo at na hindi rin natin masasabi talaga ang tinatawag na mga ganitong sitwasyon. Kaya samahan natin ng konting dasal dahil may mga tao naman nakapaligid at hindi tayo pabayaan ni Lord. So yan lang ang masishare ko ngayon sa umaga na ito, mga ka-idol, mga ka-lods. At salamat na lang at nakahanap ako ng vulcanize. Yan. Salamat mga ka-idol, mga kagala, mga lods. So salamat, nakauwi na ako. Dahil ang haba ng nilakbay ko para maghanap lang ng vulcanize. Kaya napakahirap na talaga maghanap ng vulcanize ng madaling araw. So at sa mga nagbabiyahe dyan, kunting ingat at samahan natin ang kunting dasal dahil si Lord ang nakakaalam sa saan man tayo naroon. Okay? Lalo-lalo naghahanap buhay na kagaya ko. So shout out dyan sa lahat na nagbabiyahe ng bus o Palawan. So kunting dasal lang, samahan natin. Ay disgrasya din natin alam. Okay? So salamat at may nalabas na vulcanize kagaya dito at may nakapagsabi. So kahit na malayo, talagang sinakripisyo ko na. Maraming vlog ko na.
At sinakyan ko na kahit nakakapagod na para lang makauwi. At God bless sa mga may mga bakas na katulad nila na naghahanap buhay. Okay, shout out sa lahat ng mga masisipag na vulcanizing dyan. At mga kalapit, God bless you. Thank you. At maraming salamat. So yun lang mga ka-idol, thank you at isang mapagpalang umaga sa atin lahat. Ito po si Boy Gala Juan. Maraming salamat sa atin. Ingat po at God bless. So yun lang mga ka-Lods, so yung experience ko na mula sa Mura hanggang Quirino, tinulak ko upang maghanap ng vulcanized at sa awa ng Diyos eh, ginabayan pa rin ng Panginoon. No? Kahit papaano at may nakapagturo na may malapit ang vulcanized. So yun nga, so narito na ako ngayon. So na-vulcanize ko na. So ang haba ng tinulak ko at hindi kinaya at sinakyan ko na. So ni-running flat ko na. So naka-experience to sa lahat ng mga kaya kaya rin natin samahan natin ang pagdasal dahil siguro nakakaalam kung anong takbo at anong nasaan tayo. Okay? Thank you and God bless. Ito po si Boy Gala Juan at inisi-share ko sa inyo sa umagang ito at sa aking paglalakbay sa awa ng Diyos ito na nangyari. So dahil naplatan lang naman ako, experience ko lang at masasabi napakahirap sa mga ganitong sitwasyon at madaling araw at maghanap ng vulcanize. Okay, so buti na lang at meron kahit gaano kalayo. Meron. Pinilit ko na para lang ito. Ito po si Boy Gala Juan. So please like and share sa mga bago po sa aking page. Please click the notification. Shout out sa lahat ng mga angkas at natin na naghahanap buhay para sa kanilang pamilya. Okay, thank you.